What's up, what's up, mga brother? Ah, karon nakasudyo ko sa Matrix, brother. Ah, nako sa Matrix sa Lapu-Lapu ron ug Mandaue. Pakit-on lang di ka sa sitwasyon sa Matrix ron, brother. Medyo kuan jud siya, brother, medyo traffic traffic jud siya kayo, brother. Traffic jud siya ba, brother. Ay nagkabalakan ni brother kay gibantayan man siya, brother, oh. Naray tigbantay sa Matrix, brother. Ay kabalaka sa Matrix is Mandaue, brother. Bye. What's up, what's up, mga brother na sad. Ah, naata karon sa Matrix, nakasod sa Matrix sa G Park, brother. Brother, ah, karon mga brother, O J T lang sa taron sa Matrix kay since wa may nagbantay sa Lapu-Lapu, Cebu, Mandaue sa Matrix, kita O J T ron sa Matrix. Isod ko sa as pagka O J T sa Matrix. Karon day mga brother na taron sa G Park. Atong gihan ay ang Matrix sa G Park. Oh. As you can see, oh. Atong gihan ay Matrix sa G Park. Gihan ay din na to, brother. Gihan ay to pagparking tanan, oh. Hanay na pagka-parking. Walay problema sa Matrix sa G Park, brother. Walay problema. Bliss and love.